Ronel Bellico, ang S G A ng Team Coco Pizza. Unang laro pa lang nagpakilala na ng skills sa court. Magaling sumalaksak at kahit butas ng karayom kayang-kaya niyang lusutan. Walang takot kahit tatlo pa ang bumantay. Mataas tumalon at kapag hawak niya ang bola, easy basket na lang sa kanya. Masarap pasahan dahil sure ball kapag tumira. Kahit saan mo pasahan, mapakaliwa man o kanan bihirang sumablay. Ang ganda ng shooting form. Kakatakot maging kalaban at ang sarap maging kakampi. Magaling mag-dribble at kahit sino pa humarang kaya niyang lusutan. Parang si Flash sa sobrang bilis gumalaw. Napakahusay. Magaling humanap ng buwelo, mga bantay kayang takasan. Kapag siya ang may hawak ng bola, dapat mo siyang bantayan dahil titirahan ka lang niya mamen. Magaling mag-handle ng bola, kaya kahit bantayan mo man, siguradong foul counted yan. Ganitong player ang kailangan ng Gilas.